Good afternoon everyone! Today is Friday at three P M Pupunta tayo ngayon sa Barangay Rang-ayan, Muñoz, Nueva Ecija upang mag-conduct doon ng Bible study sa mga nanay at kabataan. Kami po ay nag-i-evangelize sa iba't ibang barangay dito sa Muñoz, Nueva Ecija. Nagtuturo po tayo ng Word of God sa bawat lugar na aming pinupuntahan, lalo sa mga kabataan. Ang gamit namin na service ay itong kolong-kolong ng church. Madalas nga madami kaming sakay nito tulad ngayon. Kaya super blessed kami na kahit isang kolong-kolong lang meron ng church ay talagang sobrang laki ng tulong nito sa bawat naghahayo sa church. And I know one day our prayer na madagdagan pa kami ng service ay pagkakaloob ng Lord sa atin in God's will, di ba? Dahil sa totoo lang po, kulang ang isang kolong-kolong sa dami ng lugar na aming pinupuntahan upang magturo sa mga bata at mga tatay at mga nanay ng Word of God. Lalo na at ang mga dinadaanan namin dito sa Nueva Ecija ay karamihan puro bukid. Makikita mo talaga yung mga dinadaanan namin ay hindi siya sementado. So talagang grabe talaga yung gulong ng kolong-kolong. Madalas pinapalitan ito. Minsan nga nasisira pa. Kaya salamat sa Lord kasi talagang sinusustain niya yung lahat ng, um, needs ng kolong-kolong na ito. Kaya thank you Lord. So ayan mga kapatid, nandito na po tayo ngayon sa lugar na ating pupuntahan dito sa Barangay Rang-ayan, Muñoz, Nueva Ecija. Nakakatuwa lang itong mga batang itong kasama namin na nadaanan pa namin sa daanan. So lahat po sila ay sumakay sa kolong-kolong kanina. Nung dumaan kami sa kanila, meron pa sa kanila na bagong ligo, may tuwalya pa sa ano, sa may buhok. And then may mga kasama rin po kami mga youth sa church. Ayan, katulad nila T J, nila Nikki, sila Jambe, so sila Rica, and then kami din po. So nakakatuwa po silang lahat. So ito guys, itong video po na ito ay pauwi na po kami niyan. Hindi ko na po nakuhanan yung video ng aming pagba-Bible study kanina kasi po yung cellphone na pang video ko kanina ay ginagamit ko po siya habang kami po ay nagba-Bible study kanina. Nagpapatugtog uh, po kami, nagkumakanta po kami, kaya hindi po ako makapag-video kanina, hindi po ako makapag-vlog kanina. So yan po, fast forward, pauwi na po kami niyan, and thank you Lord kasi natapos na po yung aming, uh, Bible study kanina. Salamat po.